Tapatan sa Tanghalian kasama si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.
Muli, magandang tanghali mga kabravo. Live tayo muli dito sa DWBL, itong Radyo Brabo 1242 kHz AM, at makakasama natin ngayon, walang iba kundi ang kilalang kilala pagdating sa labanan, no, laban sa korupsyon, walang iba kundi si Chairman, dating Chairman ng Philippine Anti-Corruption Commission, Greco Belgica. Sir, magandang tanghali po sa inyo, sir.
Hi, good afternoon, Nap. It's Presidential Anti-Corruption Commission. Opo.
Yon, oo. Boss Greco, aba, eh, may isiniwalat kayo kamakailan lang, no? Dito sa inyong Facebook page, eh, naintriga kami dahil doon sa inyong isiniwalat na mga kumikomisyon, hati-hatian ng mga politiko. Pwede bang ipaliwanag ninyo ito sa ating mga kababayan, sir?
Opo. Well, kasi ito naman open secret eh. Alam ng mga Pilipino na laging kinukomisyonan yung mga proyekto sa Kongreso ng mga congressman. So, pinabuti ko na na ilabas ito para malaman ng lahat at matigil or mapag-usapan natin ano ba tama at dapat gawin. Dahil nasasayang ang pera ng bansa, tapos ang kalsada lagi na lang butas, ayos pa, ayos pa, inaayos na naman. Tapos sinababalitaan natin na laki-laking pondong inilagay sa flood control, eh ang laki-laki naman lalo ng baha. So parang wala nang katapusan nitong problema natin dito sa bansa dahil sa korupsyon. So ito ang gusto nating, isa sa mga gusto nating i-address pag tayo ay nakatungtong sa Kongreso.
Yun.
Drug and corruption.
Ayun, oo. Ayun. Para sa kaalaman pala ng ating mga manonood at mga tagapakinig, si Greco Belgica, si Chairman Greco Belgica ay first nominee ng BG Party List. Ano itong BG Party List? Bisaya Gyud Party List. O, Chairman, pag-uusapan natin sa susunod na linggo, no, sa susunod na Sabado kung ano itong Bisaya Gyud Party List. Balik tayo, Chairman, sa pinag-uusapan natin. Naalala ko tuloy yung isang nag-viral sa Facebook na isang napakagandang kalsada pero binutas-butas na. Ang ginawa niya ay nilagyan niya, tinamnan niya ng mga pechay, no? Kasi naiinis siya, ang mensahe niya ay naiinis siya na sa ibang lugar, yun nga, bako-bako ang kalsada o wala talaga, hindi pa sementado, pero sa kanila napakaganda na pero binutas na kaagad, no? Anong ipinakikita nito pagdating sa pondo ng gobyerno, Chairman Belgica?
Ayan. So, yun ang tanong sa ating lahat eh. Bakit ba ganyan? Ayos pa, binubutas na.
Ang bilis masira, diba? Tapos para mga walang kwenta mga proyekto, gawa ng gawa paulit-ulit. So ito pala yon. Kasi pala may latag pala yan, yung mga pondong yan.
Mm. Mhm.
So napag-alaman po namin sa research na ang pondo pala ay may komisyon.
Mm.
Ang mga politiko kumukuha pala ng mga 25 to 40% from the project.
Mhm. Mm.
Tapos babayad. Ito yung latag nung, I mean yung latag ng gastos.
Okay.
7% sa VAT, tapos insurance bond, 1%, tapos ang implementing agency, 10 to 15%.
Yes. Mm.
Tapos humihingi rin daw ang BAC ng 2%, tapos maglalagay ka ng 3% sa contingency funds.
Yes.
Tapos pag humingi daw ang COA, 0.5 to 1% daw yon.
Oh. Meron din ang COA, nakakagulat ha?
Tapos, so, hindi raw lagi, pero pagka humingi, may napuna, ayan, bigay ka raw doon.
Ah, okay. Mhm. Oh.
So, may contractor's profit pa na 10 to 20%.
Hmm.
Siyempre, dapat kumita yung nagnegosyo. So, that's around 10 to 20%.
Yes.
So, kung kukumputin niyo po lahat yon, ang total na nawawala na ibabayad lang sa mga commissions, sa mga VAT, insurances, et cetera, et cetera, ay 58 to 88% na.
Mm.
Doon lang napupunta sa mga kailangan bayaran sa taas.
Nako po. Oho.
So, ibig sabihin po, ang matitira na lang sa proyekto talaga is 12% to 42%.
Proyekto. Oho. Nako po. Nako.
So wala na.
So yun yung sinasabi na ng marami na kulang sa ano, kulang sa mix ng semento kaya oh, I see.
Kaya sira-sira kagad, kaya ayos pa, inaayos na, binubuksan na naman kasi nga may komisyon.
Mm. Mm. Mm.
So yun po yun.
Oh. Ayun.
And I think dapat malaman ng
So ibig sabihin dahil
So ibig sabihin dahil kayo ay ito yung inyong magiging krusada, magiging advocacy, eh pagdating sa Kongreso, ano, sisilipin nyo, mukhang marami kayong makakaaway nito. <laughs> Chairman.
yun po ang dapat pag-usapan. Dapat, ano bang gagawin natin dito?
Ah.
Dahil ito, alam na ng lahat ng tao, inilabas ko na to, merong mga ibang mga tao naglalabas din nito.
Mm.
So, ano ba to?
Mhm.
Sabihin natin ang totoo. Diba?
Oh, ayun.
Mag-imbestiga ba tayo?
Mhm.
Magkaso ba tayo? O patitigil na lang natin to?
Ayun, oo.
Diba? Ilagay natin ng pera sa tamang paggagastosan niya.
Mm.
Sa, you know, para bumaba ang presyo ng bilihin, ang suporta natin sa mahihirap, sa mga farmers, agrikultura ay lumaki at dumami, magpatayo tayo ng mga factories at mga industries para may tatrabahuan ng mga tao, develop natin ang ating mga lugar para magkaroon ng trabaho at kaunlaran sa mga lugar, di ba?
Mhm. Mhm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kaysa yung, yan, kalsada tayo ng kalsada, bungkal tayo ng bungkal, tapos flood control tayo ng flood control, para lang kumita tayo rito.
Mm.
So, di ba? So, yun ganon.
Oo, mukhang lumalabas nito, Chairman, mukhang i-delete na ninyo yung salitang SOP <laughs> sa pagdating sa mga proyekto. Ha?
Oo, dapat naman po kasi dahil sobra ng laki eh. Sabi sa akin ng tatay ko noon, anong ilabas ko to? Sabi niya, anak, nung panahon ni Marcos, yung matandang Marcos po, si President Ferdinand yan, si Senior, ang komisyon lang ng gobyerno, lahat-lahat na, kasama na lahat, is 10%.
Senior. Oh.
So 90% na pupunta sa Proyekto.
proyekto.
Oh, ngayon, iba na. Na 12% na lang napupunta sa proyekto. Lahat napunta na sa komisyon.
Ayun. Alright.
Masama, masyadong masama.
Chairman, pag-uusapan natin yung susunod na Sabado natin, eh, pag-usapan naman natin yung iba pa ninyong ipaglalaban, no? Sa Bisaya Gyud Party List, itong BG Party List, pag-usapan natin yung susunod na Sabado. At maraming salamat sa inyong panahon ngayon at napag-usapan natin itong napakagandang issue tungkol sa corruption, sir.
Thank you, Nep. Thank you sa inyo lahat and God bless the Philippines.
Alright, sige. Yun po si Ginoong o Chairman Greco Belgica ng Presidential Anti-Corruption Commission sa panahon ni President Rodrigo Duterte at itutuloy pa rin niya ang laban na ito sa Kongreso.